Dr. Vitto, magbigay naman po kayo ng mga simple tips kung papaano namin makokontrol ang aming blood sugar level kapag kami ay merong type 2 diabetes. So atin pong pag-uusapan yan ng pinakasimpleng paraan para mabilis nyo pong matandaan nang sa ganon, hindi po tataas ang sugar nyo ng basta-basta at maiwasan natin ang komplikasyon. Number one, napaka-importanteng alamin natin kung ano po ba ang sugar level na meron kayo. At least, pwede naman po kung pwedeng once a day kung meron kayong sariling glucometer o kaya naman po magpa-consult po tayo sa ating mga butihing doktor at makapag-request na ng laboratory to monitor. Kailangan alam natin kung gaano kataas para alam natin kung ano ang ating hahabulin. Sunod, kapatid, kailangan maging mag-pay attention tayo sa portion na ating kinakain. So, ang gagawin nyo sa isang plato, kalahati po gulay or prutas. 1/4 mga grains. Tapos po, 1/4 ng plato po ay mga proteins. At least alam nyo po yung portion. Okay? Sunod, kapatid, as much as possible, focus kayo sa fiber kasi hindi naman to basta-basta nadadigest ng ating katawan. For example, at least 25 milligrams per day. For example, yung mga fruits, vegetables, yung mga whole grains, yung mga legumes, na good source po ng fiber. Okay? Sunod, kailangan maging smart tayo sa ating carbohydrates kasi pwede po siya maging glucose agad kapag ito'y kinakain natin. Napaka-importante kasi na pumipili tayo ng carbohydrate source natin, ha? So, as much as possible sa mga fruits, vegetable, whole grains, and beans. Okay? Sunod, kapatid, is kailangan po natin maging physically active. Remember, kapag tayo nag-exercise, yung ating insulin sa katawan ay mas lalo pong nagtatrabaho yan. So, kailangan po napaka-vital po nito para mapababa ang ating sugar. So, kailangan at least pwede kayo mag-walking, mag-swimming, mag-yoga, or mag-aerobics. Okay? Sunod, kapatid, is as much as possible, iwasan nyo na po ang pag-inom ng alcohol. Hindi na po tayo magbibigay ng safe po dyan kasi po ito naman po ay pinagbabawal talaga sa ating katawan. Okay? Sunod, kapatid, as much as possible, kumpletuhin niyo po matulog ng at least 7 to 8 hours kung kaya. Kasi pag kayo po'y napupuyat, kadalasan ito po ay nagko-cause din po ng pagtaas ng cholesterol ng inyong sugar dahil nga po hindi po kayo nakakapagpahinga at stress ang inyong kaisipan, ng inyong katawan. Remember, kapatid, kapag kayo po ay tumataas ang sugar, kailangan nyo pong i-maintain ang inyong timbang. Kailangan pong mapa-optimal nyo po yung timbang po ninyo at huwag kayong bibigat at sobrang papayat din.
Napaka-importante natin na alam nyo po kung ano ang inyong mga medications. Huwag kayo mag-self-medicate. Mga doctors lamang po ang pwede mag-prescribe at mag-advise po sa inyo kung ano po ba ang tamang gamot para sa inyo. At kung kailangan nyo po bang maggamot, kasi may mga certain level na hindi nyo naman po kailangan maggamot at kailangan maging aktibo po ang inyong lifestyle. Sunod kapatid, kung kayo po ay magbabiyahe, maging wais kayo. Kailangan dala nyo po ang inyong pang-check ng sugar kung kayo ay diagnosed case na may diabetes, o kaya naman po dala nyo po lagi ang inyong mga medications. O kaya dala nyo po ang inyong mga diet plans nang sa ganon hindi po tataas ang inyong sugar sa mga pagkain inyong kakainin pagdating po sa biyahe. At napaka-importante na kailangan po maging active din po kayo sa inyong pamilya. Bakit? Yung mga pagkain kinakain nyo ay kadalasang kinakain din ng inyong buong family. Lalong-lalo na kung meron sa inyo nagkakasakit na, may mga bata, as much as early as possible, ay ma-train na po silang kumain ng healthy. Nang sa ganun, hindi po nila mamana ang pagtaas ng sugar at sila din mismo makaiwas sa mga komplikasyon. Okay? So, kailangan din po talaga at last, hanggat maaari, iwasan nyo po yung stress. Kasi kapag ang inyong katawan po ay stress, tumataas din po yung hormone sa ating katawan na called cortisol. Kaya kapag tumataas ang stress natin, ito po nakakataas din po ng ating sugar. Kaya kailangan nyo pong i-maintain ang inyong mental health at yung physically active kayo nang sa ganon is mapababa nyo po ang sugar na hindi po kayo na-stress, ha? So ito po yung mga tips natin na mabilis pong tandaan at naway makatulong po sa inyo. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.